Ako si Joseph Mercado, isang journalist. Mula pagkabata, pangarap ko na maging boses ng mga nangangailangan, naaapi ng mga walang kaya, at mga binawian ng laya, na hanggang ngayon, pangarap pa rin. Mahirap pala. Akala ko dati madali lang. Pero tignan mo nga naman, nauwi na lang magsulat ng kung ano-anong walang kwentang komisyon.
Anong oras na ba? Tanghali na, hindi pa gising. Tagal naman. Ote, gising ka na ba? Tanghali na yo.
Ate, wait lang!
Ano ba yan? Bilisan mo, tanghali na. Ote, kakain na! Tanghali na.
Opo, ito na po.
O, tingnan mo yung oras, tanghali na. Kumain ka na dyan. Upo na dyan.
Si ate naman, kaaga-aga, wala pa akong tulog. Ga, alas otso pa lang, oh.
Oh, nagdadahilan pa.
Ikaw nga, da- ikaw nga dapat yung nagmamadali dyan kasi eight yung trabaho mo, di ba? Late ka na.
Oh, nagdadahilan ka pa. Ay, ay mga pala ako. Kahapon, ano, nakita ko yung ano, si ano, yung ex mo, si Colin.
Sino? Hmm? At parang ewan naman, tagal-tagal na nun eh.
Fairness. Yaman na niya, de kotse siya. Nagkausap nga kami, ayun, kinakamusta ka.
Tapos?
Uy, kinikilig naman siya. Hindi, ayun, sabi ko, sulat ka pa rin ng sulat. Alam ko, journalist pa rin siya eh. Tinanong ko nga kung saan siya nagtatrabaho eh. Malay mo may bakante, di ba?
Si ate, nagtanong pa, nakakahiya.
Hoy! Hoy! Gising na ba kayo?
Andiyan na, sandali lang! Ikaw pala yan.
Oo, ako to. Dalawang buwan na kayong hindi nagbabayad ng upa. Pinapasingil na ni tatay.
Ay, ano, pwede, pwede bang pa-
Ay, wala, wala. Pwede, pwede.
Sige na po, ako lang.
Lagi na lang ganyan yung sinasabi nyo.
Ako na lang kakausap kay Mang Ador.
Hindi, hindi.
Mabait si tatay kaya pinagbibigyan kayo.
Medyo...
Pero nababawasan yung baon ko.
Medyo kapos po kasi kami ngayon eh. Pwede bang pa-extend?
Hmm? Bahala ka sa susunod na balik ko. Dapat meron na. Ako yung napapagalitan ni tatay.
Sige, sige po.
O ate, sino yun? Parang galit na galit.
Ah, wala yun. Maayos din yun. Ay, tanghali na. Mauna na ako ah. Sige.
Sige, ingat. Oh. Kailangan ko na talaga maghanap ng trabaho. Ito. Parang di ko kaya to. Hirap. <clears throat> Ito naman. Baba naman ang rate. Hirap na talaga maghanap ng trabaho ngayon. Search ko muna si Colleen. Kamusta na kaya siya? Uy! Bago to. May nag-chat sa G C. Ay! Get together? Parang di naman to get together talaga. Payabangan lang naman to. Di ako pupunta dito. Di ako magsising. Oh. Chat na rin si Colleen. Ano to? Ay, tara. Sakto. Trabaho kaya lang sa ano? Sa get together ko pa malalaman. Ba't di na lang sinabi sa akin agad? Punta kaya ako? Hirap. Hirap naman makisama dun sa mga yun eh. Kaya mo na. Punta ako. Tatry ko lang.
O sige, pupunta ako.
Ayun. Okay na.
Bonjour, guys! I really, really miss you! Kamusta na kayo?
Hi!
Namiss ko kayo sobra. It's been years since last tayo nagkita.
Yes?
Upo, upo, upo.
Payat ka nga.
Ay, ikaw naman, really blooming. Nakita ko yung post mo, galing ka sa Europe. Sino kasama mo?
Yes, kasama ko si Javi. We're happily married.
Mm, grabe naman yan.
And we stayed there for one month.
Uy, ang yaman naman pala ng asawa mo.
Ikaw naman, nakita ko sa social media, kasama mo naman yung jowa mo.
Siyempre, may jowa na ako. Eh, ikaw ba? May jowa ka ba?
Wag muna nating pag-usapan yan. Sa work naman, asan ka nagtatrabaho ngayon?
Wait, si Joseph, yung college classmate natin nun, kamusta kayo?
Matagal na yun, be. Dati pa naman yon, college days pa natin. Work na lang pag-usapan natin. Saan ka nagtatrabaho ngayon?
Well, kasama ko si Javi sa isang company, so maganda na yung work namin dalawa.
Ikaw naman.
Eto, sakto lang. Tama lang yung sinasweldo. Ikaw nga, ya- laki-laki na ng bahay mo. Ang yaman-yaman mo pa.
Siyempre, it's been years of hard work. Sipag at tiyaga lang talaga makukuha nyo yan. Malak- nasa malaking company ako ngayon, head writer, and nababalitaan ko nga, ipopromote pa ako. So,
Wow, congrats!
Wow! Congrats! So, journalist ka pa rin?
mm parang, parang doon na nga yata ako tatanda. <laughs> And doon na din naman ako nakilala. So, okay naman. Masaya naman ako sa trabaho ko. Kain na tayo! Galing pa in Italy.
Wow!
<laughs> Kain, kain, kain.
Oh, uy, may bisita ka pa pala.
Ay, oo. Saglit lang ha. Saglit lang.
Uy, ganun pa rin talaga si Colleen, no? Ang yamang-yamang pa rin niya.
Oo nga, di niya nga ako pinapatapos magsalita kanina eh.
Hmm, pasok ka. Hmm, kamusta ka na?
Okay, okay naman ako. Ikaw?
Hmm, ayos lang din naman. Ah, guys, si Joseph nga pala, yung college blockmate natin dati.
Hi.
Uy, ikaw na pala yan!
Mm.
Long time no see.
Ay! Anong nangyari sa'yo?
Hello.
Hi. Guys, upo na tayo, upo.
Ay, hindi. Sige na. Mukhang nag-enjoy <laughs> naman kayo. Ah, nagpunta lang talaga ako dahil dun sa offer kagabi.
Hi. Ay, guys, maiwan lang muna namin kayo. May pag-uusapan lang kami. Ha? Mm, yeah.
Bale, yung offer mo sa akin, available pa rin ba?
Oo naman. May kumontak kasing P R team sa akin na client ko dati. Tapos naghahanap sila ng ghostwriter. Ikaw kaagad yung naisip ko.
Ghostwriter?
Hindi ako yun. Hindi ko, hindi ko kaya yun.
Diyos ko, kayang-kaya mo yun. Napakadali lang na trabaho. Napakalaki pa ng sweldo.
Hindi, di ba, kilala mo naman ako, yung mga pinaglalaban ko, yung prinsipyo ko tungkol sa katotohanan sa mga Pilipino. Politiko, hindi ko, delikado yun. Mahirap.
Uunahin mo ba ba yan kaysa sa ate mo? Nakita ko yung ate mo kahapon sa mall. Nawalan siya ng trabaho, hindi mo ba alam?
Ha? Si, si ate nawala na trabaho?
Oo, basta napakalaking opportunity nito. Maging practical ka. Malay mo, ito na yung maging big break mo. Tanggapin mo na.
Hindi, hindi ko talaga matatanggap. Ma- malabo talaga.
Ay, basta, kapag nagbago yung isip mo, tawagan mo na lang ako. Ha?
Sige, ah, mauna na ako.
Hmm.
Mauna muna ako.
Hello? Hello, Ate Marie. Ah, makikisuyo lang po sana. Baka po pwedeng mangutang ulit. Opo, sa katapusan ko din po babayaran kasabay ng dati. Sige, sige na po. Kailangan, kailangan ko lang po talaga. Kailangan lang po namin. Hel- Hello? Hello? Hello, Kuya Ador. Ay, baka po, ano, pwedeng pa-extend po ulit ng bayad sa upa namin. Ala pa po kasi akong trabaho eh. Promise po, sa unang sweldo ko po, babayaran ko agad. Sige, sige na po. Si- sige po, salamat po.
Ate?
Ah, oh, Ote! Kanina ka ba dyan?
Ah, hindi lang po. Darating ko lang.
Saan ka galing? Eh, wala. Ang aga-aga. Sa labas ka na.
Sa labas lang po nagpahangin. Ikaw, mag-iip ka.
Ay, ano? Ay, gagayak na rin ako. Alis na rin ako. Ay, wag kang, wag mo kakalimutan mag-almusal.
Ah, sige po. Ikaw na. Ingat ka. Punta ako.
Ah, sige.
Tatanggapin ko na ba? Tatanggapin ko na ba kaya? Ay, tatanggapin ko na ba? Hindi talaga. Sige, para kay ate. Hel- hello? Colleen? Doon sa offer sa trabaho, tata- tatanggapin ko na. Sige, hintayin ko na lang yung email. Sal- salamat.
Sa huli, ang tao pala ay maaalipin din dahil sa kahirapan. Prinsipyo para sa pagkain ihahain sa mesa. Pangarap para sa pamilyang nagdurusa. Pera kapalit ng bayan. <laughs> Sino mag-aakalang sa maduming trabaho din ako mauuwi? Ang dating mga salita na ang bigkas ay pagtuligsa sa baboy na nanginginain sa kaban ng bayan, ngayon ay papuri na ng kadakilaan. Boses ng isang taong sumigaw pero walang duminig, na nagpatuloy dahil sa bayang iniibig. Ngayon, alipin na din ng sakim, ginagawang pipi at bingi. Totoo pala ang sabi-sabi na ang kahirapan ay isang lason. Na sa takot na makitil, walang nagagawa kundi kumapit sa patalim. Masakit, nakakahiya, nakakasuka, pero dapat tiisin para sa pamilya, para kay ate.
Ano ba to? Puro politiko naman yung balita. Itong isa na to naging Senate President? Totoo ba? Parang ewan. Ate, may ballpen ka ba? Pairam ako.
Ate, nakita mo na ba yung ball?
Otep, ano to? Bakit may ganito ka?
Hindi, ate, ano yan? Ano kasi yun eh.
Ano? Ba't may ganito ka? Para saan to?
Di ba nga tinanggap ko yung alok na trabaho ni Colleen?
Anong trabaho?
Ghostwriter, ate.
Ha? Ghostwriter? Gano'ng kalaking pera ba yan? Para, para pagpalit mo yung dignidad mo, ha? Para yung mga pangarap mo.
Sapat para hindi tayo magmukhang pulubi, ate.
Nagkukulang na ba ako para maramdaman para tayong pulubi, ha?
Hindi sa ganun, ate. Hindi ganun. Ayoko lang na nakikitang nahihirapan ka. Wala na sila mama. Wala na sila papa. Ikaw na lang.
Pe- pero bakit naman ganito, Otep? Kaya mo bang kainin yung, yung mga pagkain galing sa madumi? Yung sa mga politiko walang puri na to, ha?
Hindi tayo mapapakain ng prinsipyo, ate. Aanihin ko yung prinsipyo natin kung lagi kita nakikitang umiiyak gabi-gabi. Gusto ko lang pagahanin yung buhay natin. Gusto ko lang tulungan ka.
Nakaya naman natin, Otep, eh, di ba? Nagawa naman natin ang paraan. Pero bakit ganito? Ba't ngayon pa?
Maayos nang maaga ako nagising, ate. Habang may oras pa. Habang hindi pa tayo nalulugmok sa kahirapan.
Hindi mo ako naiintindihan, Otep, eh. Hindi mo ako naiintindihan. Nagsakripisyo na ako para sa pangarap mo. Para magawa mo lahat ng gusto mo, di ba? Eh, para hindi ka magaya sa akin, tingnan mo naman ako, hindi ko na, hindi ko na natapos yung pag-aaral ko, hindi ko na nagawa yung mga pangarap ko. Baka, baka naman may iba pang paraan, bunso.
Ate, sorry.
Si ate nga hindi sumusuko, di ba? Pero, pero ba't sumusuko ka na? Kaya naman natin to kahit hindi ka gumawa ng ganun. Ha, Otep?
Ito na kasi yung mabilis na paraan. Malaking pera yung kikitain ko dun. Sapat na sapat lang yun para sa mga bayarin natin. Swerte pa nga kung susobre. Tsaka, tsaka nalaman ko na nawalan ka daw ng trabaho, sabi ni Colleen. Kailan mo pa sasabihin sa akin yun?
Kaya ko naman, Otep eh. Kaya ko naman. Kaya ko naman. Ka- kahit hindi ka gawa ng ganun bagay, ginagawa ko naman ng paraan, di ba? Ginagawa naman ng paraan ni ate eh. So, so, sobrang saya ko. Sobrang saya ko na nalaman ko may trabaho ka. Pero, wala na ba ibang paraan? Ala na ba? Ito na ba yon?
Hindi ko na, hindi ko na alam. Hindi ko na talaga alam yung gagawin ko. Ayoko lang sayangin yung oportunidad na dumating sa akin. Sa atin. Para sa pamilya natin to.
Pag-isipan mo yan. Pag-isipan mo yan, Otep. Ma- makinig ka kay ate, ah. Makinig ka. Ka- kaya ko pa. Kaya ko pa. Okay? Kaya ko pa.
Ate,
Kaya ko pa. Ga- gagawa natin to ng paraan, ah. Pag-isipan mo yan mabuti, Otep.
ate, sorry.
Hala, ate! Nakita mo na ba yung bagong post ni Mercado?
Huh? May bagong post? About saan?
About dun sa journalist na pinatay online. Hindi ka ba nanonood ng mga news?
Kailan mo pinost? Kagabi ba? Marami kasi akong ginawa kagabi eh.
Eto, oh, tingnan mo. Iba talaga yung kalidad ng pagsusulat ni Mercado, no? Simple lang pero ramdam na ramdam mo kung ano yung pinaglalaban niya.
Oo nga eh, nakaka-proud na kahit na wala naman talagang yaman kapag ka-journalist ka dito sa Philippines, tapos eh may nagbibigay pa rin siya ng mga ganitong klaseng articles o ka-journals para maging knowledgeable tayo sa tunay na kalagayan ng bansa.
Gusto mo yun? Underpaid na nga, delikado pa yung trabaho niya. Lalo na't yung Pilipinas pa naman na ngayon ay talamak yung red tagging. Hindi kaya siya natatakot?
Grabe ano? Tanda mo ba yung naging trending sa Twitter na hashtag red tagging? Nakaka-curious tuloy kung sino talaga siya. Babae kaya siya? O feeling ko talaga lalaki siya eh.
What if mag-comment kaya tayo sa post niya para mag-identity reveal siya?
Tara, tara.
Bihira talaga ang manunulat na kagaya mo. Kailan ka kaya namin makikilala? Aabangan namin ang face reveal mo.
Kamusta na yung trabaho?
Okay lang naman na. Tapos ko na.
Hmm, sabi ko sa'yo, kaya mo eh. Ipasa na natin.
Pero may problema eh.
Bakit naman nandito na yung pambayad, binigay na nila? Ipapasa mo na lang.
Hindi, hindi naman kasi sa pera eh. Labag lang talaga sa dignidad ko. Hindi ko talaga kaya yun.
If that's your decision, then I respect that. Paano ba yan? Mauna na ako. Busy din kasi talaga sa work eh. It was nice meeting you.
Thank you for this opportunity, Mister Riego. We'll do our best to contribute for this company.
I expect nothing but the best from you and your team.
Thank you, sir. Thank you so much.
Grabe, akala ko hindi talaga mag-work yung presentation natin kanina.
Ba't kanina kinakabahan ako? Akala ko di ka darating. Late na.
Eh, grabe nga kasi yung jeep, punuan, tapos hindi pa umaalis hanggat hindi talaga siksikan dun sa loob.
Kaya pala mukha kang haggard kanina.
Wow, ah, grabe naman. Ano, kain tayo?
Ano ba tayo shift, ma'am? After na shift?
Oo, dun sa dati.
Okay, sure.
Grabe, ang sarap ng pagkain.
Siyempre! Lalo na pag libre, di ba? Ay, kinsenas pala ngayon.
Oo.
Nakapag-withdraw ka na ba?
Oo nga pala, fifteen ngayon. Hindi, hindi pa. Sige, mag-withdraw muna ako.
Sige, mauna na ako doon, ah.
Sige, bye. Ingat!
See you tomorrow!
Uy, ate!
Ate!
Buti andito ka na. Tama-tama, kakain na. Ano yan?
Ito na nga pala yung ambag ko dito sa bahay sa mga bayarin natin.
Uy, talaga?
Tsaka, ito pala.
Salamat. Ah,
Mga gusto mong bilhin.
para saan?
Kahit ano, damit, makeup, kung ano gusto mo.
Ano ba naman? Hindi, dapat hindi ka na nag-abala. Upo ka na dyan.
Naku. Grabe ate kanina sa trabaho. Ang saya-saya, ang dami kong ginagawa.
Saan?
Tapos alam mo, yung mga katrabaho ko, talagang very welcome sila sa akin.